Welcome to my channel, Choy Mechanic, mga parikoy. Uh, may gagawin tayo ngayon mga parikoy, ginawang pang ano mga parikoy, racing car ba? So ito po yung two thousand, oh, year ninety, year nineteen ninety-five. Ang ang ano yung engine mga parikoy, Toyota two E. Oh, ngayon, uh, ano mga parikoy, yung tubig at saka langis na ano mga parikoy, humalo siya mga parikoy. So tiningnan naman natin mga parikoy, medyo din mausok. So uh, eh, ano natin mga parikoy, ipo-pull out natin yung cylinder head. So thank you kayo sa inyong tanan dyan mga parikoy. Thank you kayo. Uh, may pagpa dito sa inyong tanan dyan. Uh, thank you. God bless mga parikoy. Yung unit natin mga parikoy ngayon, uh, old model siya pero medyo bagong-bago pa, tingnan natin mga parikoy. So ang gagawin natin mga parikoy, kunin natin yung cylinder. Asa ito, valve cover goal? Ayan na gani. O, ito na po yung sa mga parikoy. Kitang-kita naman po natin mga parikoy, medyo nalagyan ng mga ano-ano dyan, no? Parang parang igit-igit mga parikoy ba? Medyo maputi-puti na. <laughs> Tara mga parikoy. <laughs> Pita mga parikoy, uh, ipupull out natin mga parikoy. Tingnan natin kung ano pa talagang nangyari. So, kuha sa mga parikoy, Toyota nga small body mga parikoy ba? Ginawang pang racing car. So, tingnan natin kung ano ba talagang nangyari.
Oh, ah, naglukso na gol.
Medyo mausok na daw.
Hmm? Naglukso-lukso na.
Sabi ng may-ari. Ito po yung may-ari mga parikoy, si Busing, oh, taga Balingwan.
Daot yun.
<coughs>
Uh, nasa babae gipinggir. Kasakit ba siya singsing? Asa singsing rilo naman. <laughs> Ang bungaw to. Pamilya siya rin. Bungawan yung bilat. May timpo ito. Rilo pa ba?
Yan na po mga parikoy. Tumulo-tulo na mga parikoy. Tumulo-tulo. Magas-agas na yung tubig niya mga parikoy.
Uh, Labnot dala ibot.
Tingnan natin. <laughs>
Love no.
Kumahalo na yung tubig mga parikoy. Medyo pumuti-puti na daw mga parikoy. Buti pa yung ano mga parikoy, maano pa, mas mauki-uki pa, pero itong makina mga parikoy medyo hindi na siya okay. Ito mga parikoy, medyo makapal-kapal na yung oil at saka tubig niya dito nakalagay.
No, tubig ko.
Oh.
Yes, boy.
Wala, tangtang na. Putol.
Ah, medyo ano siya mga parikoy, medyo nag-overheat na siya. So medyo ano ba mga parikoy, okay okay pa yung kanyang ano piston at saka liner, no. Piston niya medyo wala, hindi pa ano, hindi pa kalug-kalug mga parikoy yung um, ano sabi tangalog na.
Piston, piston ring.
Uh, okay pa siya mga parikoy. At saka dito yung bore mga parikoy sa motor bore, pero dito sa atin liner, no. Ma okay okay pa siya. So ano lang natin mga parikoy, i-grind natin yung barbula, palitan natin ng bagong valve seal. So ito na po yung kanyang valve mga parikoy, yung exhaust uh, intake valve at saka exhaust valve. Ito na po yung mga valve spring at saka valve lock. Ipo-pull out po natin. Ito na po yung kanyang rocker arm. Medyo maputik-putik na gyud mga parikoy. Oh. Parang nagbayang magiliw mga parikoy, ni ano pa ni Puloy, ni linya-linya ba. So mga parikoy, uh, may buntag, uh, makasimbolo ta karon natong tuig nga uh, kwan gi gi kwan nila, ilang gi modify, gi kwan nila sports car, no. Uh,
Tara na kuan. Dahil ko na kon, balsin.
Europe ako nung pre. Lapas sa gamay sa kuan, tuldok.
yes.
So, sa gauge.
Sakto na siya.
Oh, gamay ra kay lapas kay usod lang sa filter.
So mga parikoy, ah na-symbol na nato siya. Nataura na nato sa barbula ato na ni siyang tao dito sa black karon. Kaya tapos mga parikoy napatay trabaho nun dito mga parikoy. Napay pikas mga parikoy magpaklinis sa H J R.
Ah, man to yung autofill
So, atong trabaho na karon mga parikoy.
Sa to, mura gyapon na straight na.
Klita kay mangita ba jud sakyanan.
Hago ba, hago.
Haygo ay hago way tubil. Imong imong madaot ato imong ra sampot.
Sa bagtak.
Nara din mapalit nga kwan. Para autopart ya.
Hmm.
Ya lagi. Klaro ni.
So mga parikoy, ah gitawra na nato siya og camshaft no. Ah, dili na ni mahapnan mga parikoy, mahuman na gyud nato na siya. Ang iyang body ani mga parikoy kaniyo. Ah, Toyota Crown. Siya gihimo nilang kuan pang racing ay mga parikoy, mga kuan ni siya, mga vintage car mga parikoy ba. <clears throat> Tubil yan ni mga parikoy, high octane. Dili na ni siya special, dili sa unleaded, high octane. Ah, uh, high octane lay. Oh, high octane daw mga parikoy.
Ten, ten, ten.
Tubil sa eroplano, kuhaan nila suyupan lang tangke, butang dire.
Naku. Nare boss. Nare.
So mga parikoy, ato na siya tawran og cylinder head mga parikoy, aron unyang orasa mga parikoy. Ah, unyang orasa, unyang mga alas dos na oras mga parikoy, mahumanuman na nato siya mga parikoy para karong adlaw makadagan.
Tawa, tagay na.
Uh, to gigamit kami kaniko diya mga parikoy, si Poloy og si Tanggol mga parikoy. O mo na tong kuan mission karong adlaw mga parikoy, kay napay Travis ato dinhi trabaho nun. Nay Travis napay magpa kuan magpa E G R cleaning. So ato na trabaho karon mga parikoy, ato sang gayran sila dani nga mahuman ka simbol para diretso-diretso ang atong trabaho, di ba? Og shout out diha sa taga Balingwan kang Ace Loreto, no? Shout out sa imo di idol, imo ning unit to atong gitrabaho karon, no?
Butang butang butang.
Pero muntik nang mahapit mahuman mga parikoy.
Di di di
Utang kayo, sa mga network mo yun. Igo na ba kayo?
Ha?
Maigo yun kayo.
Hmm, hasil.
Kulang lagi. Ang Twitter ba na ako napatanggal?
Dua.
Kulang sa doon. Twitter lang ang Twitter.
Ito.
Ini ito, ini ito.
Wala.
Ito na.
Ito na. Nare.
Kompleto na, wala pa. Hapit na. Okay mga parikoy, mga parikoy, mga parikoy, mayong buntag sa inyong tanan, mayong pagpamahaw ninyo diha.
Tarag-tarag.
Dire ra ta na apply niya.
Tarag-tarag. Bro, tarag-tarag.
Tara, tara. Tara. Iba po kay pagkasunod sila pera. Nang lawas.
Ay, masih katawa lang magtrabaho. Ano ba? Sige nga bata ya. Sheesh. Gihurot mo bangko kuha na to gol?
Puro tanan, apel na sa layo. Kulang kay kini matuhanan, magsimbo makina ba? Lagi sa train. Train, susrin.
Sos kren ro. Sos kren nga.
Tara, tuloy, sulti.
Tabangan ta lang sir.
Susrin. Eh, extension dili.
Kay nun din mo gol ang thirty-five dani og pisa apel. Way labot unsa man to pagkakuan lugar.
Gani.
Buah.
Inyo lang ko ang simen.
Ang hugot na niya loy kuan ra.
Pagte.
twenty.
Pagte.
Diyes, cinco.
five lang, five. Ano pa kay bitaw kay pabali. Bolt na. Pag meron magbolt. Dakog hawak na. Kuy lang, balance balance lang.
Pagte.
Balan balan, balan balan. Ayo lagi lagi trapo, please. Bata oy. Woo. Ugaw kay na kani kani. <laughs>
Oh, hindi ano?
Ayaw ra kay.
Hindi lagi.
Bata oy.
Hindi kaya nga. Hmm.
Ayo ko dire to. Bungkaga sa dire ko.
Iya na kundag.
Tawag ko kaya ako ng videoan. Ay wala na ko gi-off ang video loya, nakauna perminti loya. Balikan mo na.
Yan na, amura na.
Mana na yung bago na? Papalit lang sa cement.
Kaya mo sakit.
Gahi ang mga to isa ka pa.
Kaya mo sakit lagi. Di mo sana og kamot.
Ana dire.
Ah. May manaw ka natin.
Lingguan mga itlog mo.
Eh, amura kira.
Walo. Walo to lang tara.
Ano may kalbot ng mga hana.
Kato mo na tindira kaila to niya dyan.
Wala, bago na diya na renta. Ya to.
Ipon na na nila.
Kuan mo to, tininod ang ato anak.
So,
Tulo ako ah, isa ka balo.
upat. Niya kay kay walo naman di ay.
<laughs> Luwayo og sukli jis. Ay wala ang kasukli kay balot ito ko ah.
Kasi mga parekoy gigamitan na sa grg grg.
Ah, Malaga, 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 malaga.
Hmm. Amaw.
Post red light.
Balin pa ng washer ng nipis.
Bugnaw pa ba kaya sa ni aircon ba?
Kusog kay ni gerkon. Mga parekoy, ablis na kuha na to iklo mo.
Wala mo lagi. <laughs> Wala mo na ko na. Wala mo na.
Lagi kuha sa lagi kay. Ah, mga parekoy, natao na siya mga parekoy, oh, nabuo na siya mga parekoy. Nya tubig layo, ni sulod layo, ano?
Apo na lang ko lang.
Baba ba, tuloy na.
Asa?
Nasa wall camera na. So mga parekoy, oh, nataoran nila timing belt mga parekoy. Ato na siya, makita na ko sa inyo mga parekoy, ato siyang pandaron.
Ito na po pa ni.
Ato siyang kuno nga maulian niya sakit.
Naapil ra ba ang video kari asa kay sakito na ni. <laughs>
Oh, paslak ka saloy, ay saloy atong apilo na.
Water and oil.
Singalan?
Water and oil nag-mix. Upra.
Okay. Uy, uh, itaw na to yung kwan distributor mga parekoy, yung C D I. Atong itaod no, kana ipaslak loy iduot sampake o sampak na. Butang-butangin nagbolt. Pre sa ugti kay paganda bala na to. Mao na nga tong mga kuan karon mga parekoy, itong mga mekaniko nga atong ipaggamit si Tanggol, si John, si Puloy, si Briley, taga Cebu, Pardo, shout out sa inyo kaning isa customer na to dito pa yung I dito nagtrouble gyapon. Ay mga Travis ya. Tara ito mga parekoy, dada dapat dito sulo mga parekoy, nay uri ito nga multicab. O mana tong trabaho karon. Ka mga vintage sa tong naon mga parekoy ang isa.
Eh, apilin ni kuan kay operator sa Imbinipa.
Asa?
Kari kari. Kay kuan mo ni operator sa Imbinipa nga.
Ah, kini mo ning operator sa Imba Imbanipa ning kawatan sa itlog. Kawatan sa balot. <laughs>
Wala na naman na
Apit na man mga parikoy, gamay lang ko lang nagtaod tag valve cover gasket no. Nara oh, valve cover gasket ato gitaod kay para mahuman na ta. Taod sa filter mga parikoy kay para makatubil tag oil. Nara ra sa simple. Okay. Humana na to na section na mga parikoy. Ato na na siyang paandaron karon, mga quarter to minutes na lang. Kaya mga parikoy mo mga vintage car mga parikoy. Oh, mga tisoy kayo mga porma ba. So, mga parikoy, konting tiis na lang, no? Kunting tiis na lang mga parikoy, di na magtagal. Ano na to, matatakbo na, mag-road test na ta karon.
Nagtatagal na. Yang.
Ayun na, eh. Ano meron? Pagtag ka na mga gol. Tagmayo, na, hugot yun. Oh. Valve cover na mga parikoy, valve cover na mga parikoy, natay visitors nga giabot mga parikoy, morning technician ni siya mga parikoy sa kuan. Technician ni siya sa barko nya bago siyang naog, uh, nagkuan na ni siya nag bite.
Multramidor mo na.
Habog mo gina kay bago mag-cover.
Dako man kay bangag, ngano man ni?
Yugta na nimong drain plug dito gol.
Hmm.
Dako gid kag bangag.
Ato rin sila yung
Bago mga bago.
Mga parikoy, ato testing ang karong pandar mga parikoy, ato ako ipakita sa inyo mga parikoy kung sa inandara niya. Guys, mga parikoy mo ni vintage car. Oh, di ba? Be, sige be, start. Oy, okay kay mga parikoy, oh, gwapo kay sa tingog, mingaw kay sa tanan. Oh, di ba? Pero paskang hayaya mga parikoy, paskang hanutuyaw. Oh, di. Oh, paila sa revolusyon ah. Eh.
Okay. So, ning andar lagi sa mga parekoy. Andar na no. Okay mga parekoy, salamat kasi yung tanan mga parekoy. Salamat sa pagsuporta niyo sa akong channel, Choy Mechanic. Sana mga parekoy, huwag kayong magsawa sumuporta. May matutunan din kayo sa bandang huli mga parekoy. Uh, di ba? Ato siya paragaron karon mga parekoy, atong gamitan siya sa brum brum ba, brum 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 brum. Di ba? Brum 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 brum. Ah, di ba? Ato siya paragaron karon mga parekoy, tara. Oh, mura lag wala mga parekoy, mura wala mandar ba? Oh. Pero naganda na day. Okay, thank you kasi tanan mga parekoy. Ingat-ingat po tayo sa daan. Yung nagmamaniho dyan, ingat po tayo. Thank you and God bless.